I <laughs> you Good morning, good morning, good morning! Luzon, Bizaya, Zomi, and It's another day na naman, sad no? Oh. Grabe do't sa timpo karo. <laughs> Nakahuna-huna, gajod may magpadagat. sabi ko sa bata, ako na magpadagat na bata. <laughs> Kaya grabe gadagahan sa panuhot sa akong likod. Nagabinhod na no, ngaagi sa akong likod, Bisa unsa, okilot, oh, hilot, doot-doot, Di mo di haday gapon unsa. <laughs> o, ikaw magahilot sa akong likod, O ikaw d'yo makaotot. <laughs> Ko'y makatawa, <o>, ikaw makahilot. <laughs> Ginaplano ko na na magaligo ako dagat. Bawala mo ko sa panuhot ng maligo kag dagat. Lagi ko no. Nagaligo ako naka dagat mo. Tinood yun lang yung giingon nga. Makautod yun ka sa dagat. <laughs> Promise ha. Yes. Ang tayo nagasuri-suri. Misa akong bata. Kung namay nabantayan lang nga. Iro na cute kayo. <laughs> Lame. Adobohon. Charot. Sobra ganda ng rainbow Oh. Kita-kita <laughs> na to. Huwag oh, kita time love sir sa akong bata. O oh, na ata. Karoon sa Angel's Burger no. Huwag <laughs> mag-aulis naman tatiri. Huwag na no, naman tatiri. Ay siyempre makapalit. Misa akong bata. <laughs> Gutom ni magsaom saum tag pila ka oras para makautot lamang. Charot. <laughs> Promises. Oh, gato ay para din to idagan. <laughs> kay masina tag magawatan. O makita makita din mo na grabe ka gutom ng mga bata di ha. Og ta kay mura tag ihutoy mura tigawang karaan. <laughs> o, ang daga na mo na, abot na diri sa Caltex kay nagpag-usulay na nalagipod. Para makaabot mo na sa atong abutanan. <laughs> Promise. Oh, kita sabihan ko kasi sir. Pwede pa tama hagyo dire sir. Hindi <laughs> na i eh, gatos mo na ang suwinta ko. Kabot ah. ko sa akong balay charot. <laughs> Promise. <laughs> o wala pa bilaka uli sa balay. Wala na tek sa amo na naman ko na fire dance dire sa mudala charot. <laughs> Promise. O wala bin nagpadua-duha ug amo ang ginahapit gayod. <laughs> Gusto ko makita ang kalayo na makasayaw-sayaw. <laughs> Kayo eh, man naghinan nila na fire dance ko no, hindi kalayo na kasayo sayo, jud na. O, to ah, naging natuyok-tuyok na ang kalayo, nung nagasayo sayo, nagayod na si <laughs> Jan. Promise eh <laughs> ah. Kung ang bata, eh.